Sir, pasaan ka? Ba't may dala-dala kang ganyan?
Ba't ako pigilan ninyo?
Ano yan ah?
Isang mapagpalang araw pong muli, mga kasaludo, at sa akin pong mga kamag-anak at kababayan dyan sa Romblon, panibagong adlaw at panibagong vlog kita ngasing. At ere po, dahil rutinary na sa akin ang ihatid ang aking bunso sa eskwelahan. At pagkatapos ko naman siyang ihatid, ay ang aking anak naman na si Atty. Nicole ang ihatid ko sa law office. At pagkadating nga namin po doon sa bahay ng aking mga magulang na kung saan ay nandun po ang kanilang law office, ay ere naman pong aking mother ang nagpa-drive sa akin. Sa kadahilanan nga ni po na ang aking mga magulang ay mga senior citizen na, ang aking pong father ay 88 years old, ang aking namang mother ay 84 years old, ay isa po ako sa kanilang mga inaasahan dahil ako po ay bunsong anak nila. At the same time ay ako ay araw-araw na nandun sa kanilang bahay. At pagkatapos nga ni po na maipag-drive ko ang aking mami sa mga kanyang pinuntahan, ay oras naman po para ako'y tumambay sa opisina ng aming mahal na Mayor Sali. At pagkadating ko nga ni po dini ay wala naman po ang aming mahal na Mayor Sali, kundi ang nandidini laang ay ang kanyang executive assistant Alma. At may bilin daw nga ni po ang aming mahal na Mayor Sali na kung pwede daw ay mahiram sa akin ng kutsilyo dahil may nagregalo daw sa kanya na pakwan. Ay, sabi ko na lang ay, anong lakas ng loob ni Mayor na ako'y utusan?
Sir, pasaan ka? Ba't may dala-dala kang ganyan?
Ba't ako pigilan ninyo?
Ano yan ah? Bawal yan!
Hindi, meron daw pakwan din si Mayor. Oh no! Ayun, at matapos nga ni po akong makakuha ng kutsilyo sa bahay, ay ginayat ko na po yung pakwan. Tamang-tama naman po irit, talagang sobrang tindi ng init ng panahon dini sa amin. At alam naman po natin na ang pakwan ay talagang nakakatulong para wag tayong ma-dehydrate. At matapos ko nga ni po rin gayatin, at habang wala pa si Mayor, ay inabigyan po namin yung mga nagapalista din. Ay, kuha na muna ikaw pa rin ng pakwan doon, oh. Sige, kuha na muna ikaw, diyan ay libre. Sige na.
Yan.
Oh, ere, oh, kuha na muna, oh, dali. Oh, kuha na muna doon ng isa.
Tanggal ako.
Sige na.
Ha?
Yan.
14 doble.
Oh, ikaw ay huwag kang masyadong magabilad sa init ng araw, ha? At maya-maya nga ni po ay dumating na itong aming mahal na mayor. Mayor, mission accomplished. Ayan na po, oh. At naipamahagi na po namin yung iba, ha? Mayor, maraming salamat, ha? Ha? Ay, kita mo naman. Ay, wala ka kanina eh. Maghurumentado sana ako ay. Kaya mga kasaludo, sa mga probinsya po na nakakaranas ng heatwave, mag-ingat po tayo. Huwag po tayong magbabad ng matagal sa tindi ng init ng araw. Uminom po lagi ng tubig at pilitin po natin na makapagpahinga tayo sa mga malililom na lugar. At gaya po niyan, malaking tulong po ang naibibigay ng pakwan para maiwasan natin ang dehydration. Muli po mga kasaludo, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood ng aking mga videos. Tunay po na walang sino man ang naging mahirap dahil sa pagbibigay. At dahil po sa ating pagbibigay, tayo po ay may mga napapasaya. Mag-ingat po lagi tayo mga kasaludo.
Sir, ang kain pa.
Hindi, okay na. Humingi na si Nining dyan.
Kapag hindi pa hinatid na lang.
Okay lang yan, oh. Ay, ano na ka na. Oh.
Salamat, sir.